At dahil Chinese New Year pa rin, kaya naman sinubukan namin lumabas ni Hubby kung totoo nga ang chismis na maraming tao sa mga pasyalan dito sa Shanghai. At totoo nga guys, sa train station pa lang sobrang dami na ng tao at lalo na dito sa mga famous na tourist spot ay ang The Bund na kung tawagin dito sa Shanghai. Sobrang dami guys, kaya nahihirapan kaming sumiksik ni Hubby. Nilalakad ito papuntang East Nanjing Road, Lujiazui. Ayan, sobrang dami talaga. At dahil sobrang dami ng tao, di na natuloy ang pagsakay namin ni Hubby sa cruise ship dahil sobrang daming pila doon sa papuntang lake. Tinry din namin pumila sa bus sightseeing tour, kaso sobrang dami din guys ng pila. Ganito pala guys kapag Chinese New Year dito sa Shanghai, sobrang daming namamasyal na tao. At very crowded kahit saan ka magpunta. So no choice guys, umuwi na lang kami sa bahay ni Hubby dahil malapit lang naman, 30 minutes lang naman from here. Thanks for watching! Bye!